Hi mga lods, so ngayon po pala magte-testing po ulit tayo mga lods. Ayan, yung dalawang bangka na po na yan yung itetesting natin. At hindi ko na po pala na-videoan yung pagpunta po namin sa ilog kasi po is nagmadali po kami. Kasi malaki po yung ilog para makapag-testing ng mabilis. Ito na po, bale ito po yung unang testing natin. Ayan po mga lods. Ayan po yung kulay pink. Nirepair ko po ulit yan kasi po nasira. Kaso pag-testing po namin dyan, ayan, nasira po ulit yan dyan. Kaya po yung yellow na bangka na lang po na ito yung itetesting na lang namin. Kaya yan, inayos ko po yan dyan at nilagyan ko po ng battery. Nilipat ko po yung battery dun sa, kinuha ko po yung pala yung battery dun sa may pink, tas nilipat ko po dito sa yellow. Kaya yan yung mga kasama natin, yung mga bata. Tuwan-tuwa sila dyan eh. Tapos ito po yung unang testing natin. Kaso yung unang testing na po na to mga lods, eh tumama po sa bato. Papakita ko po sa inyo mga lods. Ito po. Yan, yung unang testing na po na yan, yung binitawan ko na yan. Hindi, natakot po sumalo yung isa, kaya po yun, bumangga po sa may bato. Kaya po ito yung nangyari, nawarak po yung pinakauna niya, bali. Ayan po, nabali po yung pinakauna niya. Tapos po, itetesting pa po natin ng isang beses yan. Para po mapanood po ulit nila yung isang takbo. Tapos yan nga dito, tatatatat. <laughs> Tuwan-tuwa sila dyan eh. Paki-comment naman po mga lods kung taga saan po kayo para alam ko po kung saan po umabot ang video na to. Lods, tapos bumangga po ulit siya. Kaya po yung palikpik is na-UP po yung pinakaunahan. Ay, wala po kasi gaanong marunong sumalo dito mga lods eh. Yung si Cedric po hindi na rin po sumasama sa amin. At yan na po mga lods, itetesting na po natin yung huling testing mga lods. Yan. Medyo matatagalan po pala ako dito mga lods kasi po ay natanggal po yung pinaka-wire niya. Kaya yan, eto na po yung huling testing. Tapos po biglang lumiko, sumalpok po ulit sa may bato. <laughs> Tapos ayun, nasira po ulit yan dyan mga lods at na-UP po yung palikpik niya. Pero okay pa naman po siya, magagamit pa po. Salamat po sa inyo mga lods. Salamat po sa inyong panonood. Pa-like and share naman po mga lods at follow na rin po sa Facebook ko. Ang YouTube channel ko po pala is Jerick Rafael Bangkatan. Salamat, salamat po sa inyo mga lods.